Ayan na guys, yung may order ng donut. Nandito na ako sa SM. Yahoo! Init. Ayan na nga mga kalodi, nandito na ako sa loob ng SM. Oh, hinahanap ko ang jowa girl ko. Nandito daw siya sa Chowking. Oh, nandito naman pala ang hinahanap kong matanda. Nandito ka naman pala. Yung hinahanap ko nandito. Ano kayong ginagawa niya dyan? Out naman dyan ang mga ganda kong mga old friend. Oh, aha. Woo! Ayan na oh. Nagbebenta na po ang matanda.
Wow!
O, di ba? Kahit nasa SM talaga ng mga gawain niyang mga likot ng buhok. Hi guys! May pa-surprise pala si... Ano po? May pa-surprise pala ang aking matandang jowa dyan. Thank you very much naman. Hi! Shout out naman dyan. Thank you. O, si Uno. Ayan, birthday niya din.
Oh, ikaw si Dos.
O, ako daw si Dos. Thank you. Sa airport. Pakis naman! Aww. Charan! Woo! Wow! Talaga naman, happy birthday, Kalodi! Marian!
Ay, naku, thank you sa cake.
Thank you!
Happy birthday sa ating dalawa.
Sama siya siyang da.
Happy birthday to me! Happy birthday to you, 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 you. Sabi mo sa donut?
Yummy.
Yes!
Wala pang kutsara ang matanda. Nakabili na agad.
Kain po.
Sige po.
Ganda mo.
Nasaan na yung aking kinel?
Kain na. Talaga namang itong soft drink sa ginawa ko ng tubig.
Uy, ayun oh.
Aba, eh.
Papa Yuli, kain na. May cake dito. Ay, wag na.
Ilaw! At mainit!
Mainit.
Init nga.
Ang mahal din naman eh.
Ang lalong umiinit.
Patay eh, mainit. Salamat.
Thank you. Hindi lang kasali si ano, si Ponso Alha. Hindi pwede yan sa atin. Salamat. Thank you. Ay, nako, kalala ko ng donut to. Nakalimutan ng bag. Thank you.
Buti nakita ni nanay!
Ang init-init. Pare, salamat. <laughs>